Ako mismo ang nakarinig ng kwentong ito mula sa isang kakilala namin sa baryo. Hindi niya makakalimutan ang nangyari dahil muntik na siyang mamatay. Isang gabi, simple lang ang ginawa niya. Nagkape at kumain ng tinapay. Wala namang kakaiba hanggang ilang oras ang lumipas. Bigla raw siyang nanlumo, sumakit ng husto ang tiyan at parang may malamig na gumagapang sa loob ng katawan niya. Hindi siya makatayo. Ang akala ng pamilya niya, food poisoning lang. Pinainom siya ng gamot, pinapahinga. Pero imbes na gumaling, lalo siyang nanghina. Walang maipaliwanag ang health center. Walang lagnat, pero pawis na pawis. Minsan hindi makahinga. Minsan nanginginig. Dahil hindi na nila alam ang gagawin, dinala siya sa isang albularyo. At doon nagsimula ang nakakatindig balahibong bahagi ng kwento. Sabi ng albularyo, may hinalo raw sa pagkain niya. Isang pulbos, may halong buhok, at bagay na hindi dapat nilulunok ng tao. Yun daw ang dahilan kung bakit halos bumigay ang katawan niya. Gumawa ng ritual ang albularyo. May orasyon, may usok ng halamang gamot. At matapos ang ilang araw ng gamutan, bigla siyang nakabangon. Muntik na siyang mamatay, pero nakaligtas siya. Hanggang ngayon, dala niya ang takot na iyon. At sabi niya sa akin, "Mag-ingat ka. Huwag kang basta-basta kakain ng pagkain na galing sa hindi mo pinagkakatiwalaan. Dahil minsan, imbes na busog at lakas ang makuha mo, sakit at kapahamakan ang papasok sa katawan mo."